Hello mga B! Kamusta na kayo? For today's video, papakita ko yung mga kinagkakabisihan ko dito kaya hindi ako nakapaglaro ng Brookhaven. So, gumawa ako ng DIY kasi gusto nila, lalo na si Von, na maglaro ng Squid Game. So, gumawa ako ng DIY na Dakji. Ito yung Dakji. Yung i-flip niya na ganyan. Siyempre, yung flying stone. Ayan, <laughs> tumaob na. So, DIY lang yan. Talagang gawa ko lang. At ang gonggi. Ayan, ito. Gawa ko lang yan. Instead of yung pa-pentagon or octagon, ginawa ko na lang star. Kasi mahirap gawin yan. So, oh, pwede naman yan. Ganyan. <laughs> Hindi ko kita. Wait. Upo ako. Nakatayo kasi ako. O, diba? Ayan naman. O, yun. At saka, meron ako dito ang spinning top. So, kaysa bumili ako, spinning top lang. Ganyan lang siya. O, diba? O, diba? Siyempre, meron tayong jeggy. Ayan. Sa Pilipinas, ang tawag dito ay sipa. Ayan. Ayan, dalawa gawa ko. Ayan. So, yung mingle, ano na yun, doon na yun, on the spot na yun. Ito lang talaga yung mga ginawa ko. Pang mga props. Siyempre, meron din tayo ditong card. Ayan, card na ibibigay sa kanila. Yung number na yan. Kung anong number yung nasa likod ng card nila, yun yung number nila. Player number 222. Yan. Gumawa talaga ako. Ito, ididikit nila sa damit nila. Then, may kulang. Gumawa ako. Alam ko sa season 2 to. Ay, sa season 1. Tas sa season 2, parang nanaginip lang si 456 nun. Parang ang daming triangle yung Dalgona or yung Popgi. So, ayan, Popgi.
So, ito, sa Pilipinas is Pogs. Ito, tumbang preso. Jackstone. Para siyang jackstone. Then, yun nga, yung trumpo. Sipa. Yan. Tapos yung ano ba yun? Yung mingle, yun yung music chair. Pag huminto yung music, kailangan makauna kayo sa chair. So, yun lang. Gaganapin namin to sa Saturday. So, piniprepare ko lang yan kasi walang pasok na yan. Mga card na ibibigay ko sa kanila at yung mga number na ilalagay nila sa damit nila. So, last season 1, gumawa lang ako ng dalgona. And, nag-draw lang ako ng parang glass, ano nun. Nag-draw lang ako ng yung sa glass. Pero may tanda ko kung sino yung malalaglag or yung ma-out or yung ano, hindi. Tinandaan ko. Tapos yung hatakan ng ano, tali, yun, straw lang. So, ayan. Ayan. Ito ako lang talaga gumawa niyan. Kahapon ko lang start gawin yan. Ayan. Ito ngayon lang, mga numbers at yung card. So, yung candy, dalgona candy, magta-try ako mamaya, i-video ko na lang din. Tapos sa Saturday, gagawa na talaga ako. So, yun lang. Sana gusto nyo yung video na to. At kung nagustuhan nyo, comment nyo sa comment section kung nagustuhan nyo. At sa mga bago na nanonood, hello sa inyo. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Bye! Gusto nyo ba na i-vlog ko yung game namin sa Sabado? Kung gusto nyo, i-comment nyo yes. Bye! Thank you!